May mga pagkakataon ba sa buhay mo na gusto mo nang sumuko? Yung pakiramdam mo, kahit anong sipag mo, hindi ka pa rin umaasenso. Pero paano kung isang araw, ang pera mismo ang kumausap sa'yo at itinuro ang sikreto ng pagyaman? Tahimik ang buong hapon. Sa isang luma at sirang bangko sa plaza, nakaupo ang isang lalaking tila pagod na pagod sa buhay. Siya si Ramon, 28 taong gulang, isang ordinaryong manggagawa. Lukot at kupas ang kanyang suot at sa kanyang mga mata, bakas ang pagod at pagkadismaya. "Anong gagawin ko ngayon?" Bulong ni Ramon sa sarili. "Bakit hindi ako ipinanganak na mayaman? Kahit anong sipag ko, kahit anong diskarte, laging kapos. Bayad sa renta, pagkain, gamot, kuryente, lahat pataas. Parang ginagawang biro ng buhay ang paghihirap ko." Habang sinasabi niya ito, marahang hinugot ni Ramon sa bulsa ang kanyang huling 100 piso. Mahigpit niyang hinawakan ang pera at galit na sumigaw, "Traidor ka. Pinaghihirapan kitang kitain pero lagi kang lumalayas. Minsan napupunta ka sa may-ari ng bahay, minsan sa tindera, minsan sa pulis. Pero kailan ka ba nanatili sa akin?" Naluha siya. "Bakit? Bakit parang galit ka sa mahirap? Ano bang meron sa mayayaman at gusto mo sa kanila ka tumira?" Tahimik ang paligid. Hangin lang ang gumagalaw. Pero biglang may marahang bulong na narinig si Ramon. "Hoy Ramon!" Napalingon siya, kinakabahan. "Sino yan?" Muli, narinig niya pero ngayong malinaw na malinaw. "Ako ito, Ramon. Ang 100 piso mo." Napatigil si Ramon. "Ha? Nagsasalita ka?" Sumagot ang pera, "Matagal na kitang gustong kausapin pero hindi ka nakikinig. Lagi mo akong sinisisi pero hindi ako ang problema. Ikaw." Nakunot ang noo ni Ramon. "Ako? Bakit?" "Dahil araw-araw mo akong pinaghihirapan pero hindi mo ako pinagtatrabaho. Lagi mo lang akong ginagastos, hindi mo ako pinapalago." Nagpatuloy ang 100 piso. "Hindi ako kaaway, Ramon. Kaibigan mo ako kung marunong ka lang gumamit. Hindi sapat na magtrabaho para sa akin, kailangan mo ring matutunang pagtrabahuhin ako para sa'yo. Kapag ginawa mo yon, magbabago ang buhay mo." Tahimik si Ramon. Tumango siya at mahigpit na hinawakan ang pera. "Kung totoo ka, tutulungan mo akong magsimula." Ngumiti ang pera. "Gamitin mo ako sa tama. Hanapin mo kung saan ako lalago." Tumayo si Ramon at nagtungo sa palengke. Binili niya ng 100 piso ang ilang lobo. Kahit tirik ang araw, naglakad siya papunta sa plaza ng bayan kung saan maraming bata. Isa-isa niyang ibinenta ang mga lobo. Makalipas ang isang oras, ubos lahat. Nang bilangin niya ang kinita, 500 piso. Ngumiti siya. "Lima na kayo ngayon ha. Marami pala kayong anak."
Ginamit niyang muli ang 500 piso. Bumili ulit ng mas maraming lobo at nagtungo sa ibang lugar kung saan maraming tao tuwing hapon. Pagsapit ng gabi, ang 500 piso niya ay naging 5,000. Ngayon, hindi lang pera ang lumago, pati tiwala niya sa sarili. Lumipas ang mga buwan. Nakabili siya ng machine panghipa ng lobo at kumuha ng tatlong tauhan para tumulong sa kanya. Sila'y nagtatrabaho sa iba't ibang lugar, hati sa kita. Araw-araw, may naitatabi si Ramon. May ini-invest, may ipinampondo sa maliit na negosyo. Nakapagpatayo siya ng maliit na bahay. Binigyan niya ng panahian ang asawa niyang si Luz dahil magaling itong manahi. Di naglaon, nagturo si Luz ng pananahi sa mga kababaihang hirap din sa buhay, sa maliit na bayad lang. Sa gabi naman, nagbebenta si Ramon ng mga palamuti at alahas na gawa sa plastic beads sa palengke. Ngayon, dumadaloy na ang pera sa kanya, hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa diskarte, tiyaga, at tamang paggamit. Tinulungan niya ang ibang kabataan na magsimula rin ng negosyo. At gabi-gabi, habang hawak ang kanyang kinita, ibinubulong niya. "Tama ka pala, kaibigan. Hindi pala ikaw ang problema, kundi ako." Ang kwentong ito ay hindi tungkol sa perang nagsasalita, kundi sa isipang natutong makinig. Maraming tulad ni Ramon na nagsisikap pero hindi umaasenso dahil nakatingin lang sila sa kakulangan, hindi sa posibilidad. Tandaan, hindi lumalago ang pera sa swerte, kundi sa karunungan. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang 100 piso sa buhay, isang maliit na ideya, kakayahan, o pagkakataon. Ang tanong, gagastusin mo lang ba ito o papalakihin mo? Minsan, hindi mo kailangan ng malaking puhunan para magsimula. Kailangan mo lang ng tamang pag-isip at tapang para subukan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, i-share, at mag-follow sa amin para sa iba pang mga inspirasyonal na kwento ng pag-asa at tagumpay. Maraming salamat at tandaan, ang tunay na yaman ay nasa paraan ng iyong pag-isip.